1, 2, 3, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus, kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yan! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. So, ang bilis ng araw, no? Syempre, shout out sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw, lagi-lagi sa Mama Sam Vlog. And then, of course, kay Christine Ann Perez na namimiss ko ang ingay at kadaldalan niya. Sobrang miss na miss ko si Christine Ann na ngayon nandiyan na uli sa Milano. So, thanks God, nakarating siya ng mapayapa. Kasi di ba may bagyo? So, nag-aalala ako kahapon, baka kung anong mangyari. But, okay naman, sa awa ng Diyos, ayon. At eto, so syempre sinisipon tayo dahil sa weather, paiba-iba dito sa Bangkok. Umulan, tapos mainit, tapos lalamig, tapos uulan. Ay, nako, nakakaloka. Pero ito ang mas nakakaloka, ang chika natin ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, pambato natin sa Miss International nasa Japan na. Yes, si Angelica Lopez kahapon na ay lumipad na patungong Japan na talaga naman ang ganda-ganda niya at talagang pasabog ang lola ninyo. Eksena kung eksena sa kanyang outfit, rampa kung rampa, nagpasample. At ayun nga, si Angelica ay talaga naman nararamdaman ko rin na medyo malayo ang mararating ng pambato natin dito sa Miss International. Paano naman kasi talagang ang lakas talaga umaura. At saka ayun, feeling ko na paghandaan niya ng bonggang-bongga ang Miss International. Kaya happy ako for Angelica. Finally, eto na. Isang taon mahigit din ang hinintay niya para sa laban niya sa Miss International at ngayon nandito na siya ng bonggang-bongga. Are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang excited ako para sa mga magiging ganap pa ni Angelica Lopez sa Miss International. So guys, anong tingin nyo? Aabot kaya siya sa top 5? Yan yung abangan ninyo. And then, of course, para sa sumunod na chika, syempre, dito naman sa Miss Grand International, ay, ayun nga, after na ma-dethrone ni Miss Myanmar bilang second runner-up, itinaas naman si Miss France, second runner-up na siya, at third runner-up na si Brazil. Ngayon, ang tanong, sino ang fourth runner-up? So, syempre, ang fourth runner-up kukunin kay Mrs. Spain, Indonesia, Peru, syempre UK, at saka si Guatemala. Kung ikaw ang papipiliin, sino sa tingin mo ang dapat na maging fourth runner-up dito sa Miss Grand International? Kung ako ang tatanungin ninyo, syempre, mas gusto ko si Peru. Kasi si Peru kasi syempre Reyna Hispanoamericana siya at nakita naman natin na talagang laban na laban talaga si Peru para sa laban niya dito sa Miss Grand International. Kaya kung ako ang tatanungin ninyo, mas deserve ni Peru talaga makarating talaga sa top 5. Kung hindi man si Peru, I think si Miss Dominican Republic. Yes. Dahil bukod doon sa galing ni Peru, I think isa din sa mga nakita ko na talagang pasabog at eksena si Miss Dominican Republic. Kaya parang feeling ko silang dalawa ang dapat na makarating sa fourth runner-up. Pero syempre, abangan natin ang magiging desisyon ng Miss Grand International kung sino nga ba ang aangat at sino ang papasok na another queen para sa top 10. Dahil syempre, bubunot uli sila dun sa mga pang 11 or pang 12, di ba? So yon, kasi ganun yung nangyari kay Roberta, di ba? Hindi siya napasama sa top 10. Tapos, kinuha nila si Roberta. O, ayun, bongga. So, for sure, may kukunin uli. Ay, nako talaga si Miss Myanmar. Grabe ang kaartehan at sayang ang kanyang laban. At speaking of Myanmar, so ayun nga, bali-balita nga na lalaban daw to ng Miss Cosmo or ng Miss Universe. Ay, nako. Kung ako ang tatanungin ninyo, wala namang problema kung gusto niyan sumali. Ang tanong, mananalo ba siya sa mga pageant na gusto niya salihan? Dahil feeling ko hanggat hindi niya binabago yung ugali niya, tapos plus yung pinakita niya pa ngayon sa social media, ay nako, mawiwindang ang lahat sa kanya, di ba? Kumbaga parang ayan, so kakatalak nila sa social media after nila manalo, yung mga iyak-iyak nila dyan, palagay nila hindi yan napanood ng mga organization mula sa iba't ibang klase ng pageant. And then, of course, ang iisipin lang nila ay attitude ang girl na to pag hindi nanalo. Kaya, good luck sa kanya. Kung kaya niya pang lumaban sa iba pang pageant, feeling ko bata pa naman, okay pa naman. Kaya lang ang problema ay nagpakita na siya ng ugali sa social media na siya mismo ang sumira sa kanyang <laughs> reputasyon. So, yun. Pero syempre, good luck. Siguro magpabango muna siya ng mga ilang taon, wag muna siya sumali next year. At ayun nga, kailangan na maging matured pa. Total 18 years old for the next time. Ayan, mas marami pa siyang maiintindihan pagdating sa pageantry. Agree ba kayo?
So, yan. At para naman sa sumunod na chika, syempre, bakbakan sa Miss Universe on na. Mama Sam, anong masasabi mo sa ating pambato na si Chelsea Manalo? Tingin mo ba kakabog ba ng bonggang-bongga sa Miss Universe? To be honest, I love the way she is. So, yon. So, medyo syempre, naninibago tayo sa pambato natin. Hindi siya katulad ni Michelle Dee. Wag natin hanapin yon. But guys, alam ko yung iba hindi naniniwala kay Chelsea Manalo. So, may mga ilan kausap nga ako kanina kung ano daw ba ang tingin ko kay Chelsea Manalo. Ako naman, ang masasabi ko naman, Chelsea Manalo, bigyan natin siya ng chance na ipakita niya yung galing niya dito sa competition. Bigyan natin ng chance na makagalaw siya ng bonggang-bongga. For sure, meron siyang strategy game para sa laban. Sabi naman ni Chelsea Manalo, hindi niya tayo bibiguin. Kaya magtiwala tayo sa kanya. And then, ayun. So, kanina nga, di ba, maraming naloka kasi, di ba, parang nakaano lang siya, naka-coat, tapos naka-jeans. So, syempre, parang ano nangyari? Bakit ganito ang eksena? Pero nagpalit naman ang Chelsea Manalo ng Pilipina niya na talaga namang masasabi ko din. Iba din naman talaga, may paghahanda naman palang ginawa. Actually, nakatatlong palit siya today. Tapos meron pa siya yung nag-meeting nga sila nila Victoria Velasquez Vincent. Ayun, so yung lola mo umarangkada na sa pa-outfitan. Ako siguro tiwala ang kailangan natin ibigay. Mas kailangan ni Chelsea Manalo ang suporta natin. At yung, alam mo yon, yung maniwala tayo sa kanya. Siguro nandito na siya sa laban niya. Ang the best na gawin natin lahat. Alam ko yung iba hindi nagtitiwala. Pero ang the best na para kay Chelsea Manalo ay suportahan natin ng bonggang-bongga para sa laban niya. Malay naman natin, malayo ang marating ng ating Chelsea Manalo, di ba? So yon, kaya good luck, di ba? At para sa sumunod na chika, syempre para sa kaalaman ng lahat, ang roommate dito ni Chelsea Manalo ay wala nang iba. Syempre ang isa din sa mga favorite nating Latina beauty queen na si Miss Peru. Ayan nga, si Peru nga ang kanyang roommate. Sobrang na-surprise ako doon. Pero parang feeling ko maganda yan. At least silang dalawa ay meron silang magkakaroon sila ng collab. And then parang feeling ko mabait naman si Miss Peru. Parang magagabayan niya syempre si Miss Philippines. So yon. So guys, pakiusap lang sa inyo, wag nating husgahan muna si Chelsea Manalo. Siguro mas maganda ay suportahan natin kasi sa totoo lang, sino ba ang susupport kay Chelsea Manalo? Taga ibang bansa o tayo? Di ba tayo din naman? Kaya sana suportahan na lang natin. Yung iba, alam ko ayaw kay Chelsea, pero magtiwala muna tayo sana sa kanya. Bigyan natin siya ng chance na ipakita sa atin yung galing. Yes, kahit naman ako medyo parang, ay, may kulang kay Chelsea. Pero kaysa naman magganong-ganon tayo, why not na ibigay natin yung support natin na 100% Sa pambato ng Pilipinas dito sa Miss Universe, di ba? Kasi parang tayo-tayo lang din naman ang magtutulungan. Sa katandaan natin, ang inilalaban dito ni Chelsea Manalo ay Pilipinas, hindi Indonesia. Kaya laban lang Philippines, di ba? So magtiwala tayo sa kakayahan ng ating pambato at saka syempre sa pinaghandaan nila. Feeling ko naman kaya yan. So, yon. So, syempre, Mama Sam, ano naman masasabi mo? Reunited naman para kay Miss New Zealand, Great Britain, Philippines, at meron pang Miss Bahrain na half Pilipina din. Mama Sam, anong chika mo sa Filipina Beauty? Well, sana lahat sila ay makapasok sa semifinals. Syempre, excited tayo. Lalo na dito sa labanan ng mga reunited dahil ito yung rematch nila. So, kung si Chelsea Manalo natalo niya sa Pilipinas si Victoria Velasquez Vincent at saka si Miss Great Britain, malay mo dito mapatunayan uli ni Chelsea Manalo na dapat talaga siya ang hiranging Miss Universe Philippines. So magtiwala tayo dahil alam ko na gagawin ni Chelsea Manalo ang kanyang makakaya. So dito papatunayan ni Chelsea Manalo na hindi nagkamali ang Pilipinas sa pagpili sa kanya bilang Miss Universe Philippines. Sabi nga, guys, trust me. Ayun yung sabi niya. So yun, kaya tingnan natin kung ano ang dapat natin ibigay na tiwala kay Chelsea Manalo. At alam mo, malay ninyo, makarating si Chelsea Manalo sa top 5, di ba? So yun, kung nakaraang taon ay nabigo tayo, naniniwala ako na kaya-kaya naman ni Chelsea Manalo marating ang top 5. So, tiwala lang Pilipinas. And then, syempre kay Victoria Velasquez Vincent, I'm so happy na nandiyan na siya. Finally, di ba? At laban lang Victoria, dito mo rin dapat i-prove sa lahat na kadapat-dapat ka talaga dito sa pangarap mo na Miss Universe. Actually, hindi na sa Pilipinas, kundi sa buong universe, di ba? And then, of course, syempre kay Miss Great Britain, ipakita mo ang galing mo. So, good luck and congratulations sa kanilang lahat at laban lang. And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Miss Universe Thailand, pasabog sa kanyang pagdating dito sa Mexico. Yes! Kagabi nga, nakita nga natin na talaga namang bongga at ready-ready na ang pambato ng Thailand. So parang feeling ko, isa si Thailand sa mga medyo makikipaglaro talaga sa competition. So hindi ko lang alam kung mararating niya ang narating noon ni Anntonia Porsild, pero syempre dapat din magtiwala lang din ang mga Thailanders sa kanya, no? So tignan natin kung ano ang mararating ni Oppo dito sa competition na to. So exciting ang labanan ngayon sa Miss Universe. Kaya guys, raise your flag, di ba nga?
So magtiwala tayo sa pambato na meron tayo at wala namang ibang magtutulungan dyan kundi tayo-tayo lang. Kaya ano pang hinihintay natin? Laban Pilipinas, suportahan natin ang sariling atin. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon, guys, maraming salamat po sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell syempre para lagi kayong updated syempre sa ating mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.